Ramdam nyo na ba yung init ng panahon mga paps dito sa Isabela dahil summer season na? Sarap na lang magbabad sa tubig pag ganito kainit yung panahon. Sakto ngayong Holy Week mga paps, samahan nyo kami ng aking mga katrabaho para puntahan ang isang lugar na dinarayo pag ganitong summer season. Walang iba kundi ang Dinadiawan Dipaculao, Aurora Province. Alas kwatro nga ng umaga mga paps, ang usapan namin ng aking mga katrabaho para magkita-kita sa may seven eleven Ipil Junction, Echague, Isabela. Pero bago ako tumuloy din mga paps ay magpapagas muna tayo. Halagang five hundred pesos nga lang mga paps ay kasya na yun papuntang Dinadiawan at pabalik dito sa atin sa may Isabela. Pagtapos ko nga maggas ay diretso na tayo sa may Ipil, Echague, Isabela. Ilang sandali nga lang mga paps ay nakarating na tayo dito sa may seven eleven. Mukhang wala pa ngayon ating mga katrabaho mga paps, kaya magpapark muna tayo sa gilid habang inaantay sila. Habang inaantay ko nga sila ay bumili muna ako ng kape pampagising mga paps. Pagtapos nga ng ilang minutong pag-aantay ay dumating na rin yung mga katrabaho ko. Kaya sinabi kong mag-take off na kami kasi three hours pa yung magiging biyahe namin. Alright, let's go. Bale ang magiging ruta namin mga paps ay from Santiago ay dadaan na kami sa bayan ng Echague, Jones, San Agustin, Maddela, Nagtipunan at bulubundukin ng Sierra Madre at hanggang marating natin ang probinsya ng Aurora. Fast forward tayo mga paps, nadaanan na rin natin itong napakagandang tulay ng Jones Isabela. Sunod niyan mga paps ay ang munisipyo ng San Agustin. Fast forward ulit mga paps, nag-stop over lang kami dito sa may Maddela at iihi yung ibang mga kasama natin. Sa pagpapatuloy nga na aming mga biyahe mga paps ay nakarating na kami dito sa may mga bulubundukin dito sa may Nagtipunan. Huminto nga kami saglit para magpahinga at pagmasdan ng magandang tanawin na ito. Pagtapos nga namin magpahinga mga paps ay nagpatuloy na kami sa aming biyahe. Talagang napakadaming tao ang katulad namin ang gustong maligo sa dagat dahil napakainit ng panahon. Kaya mag-ingat sana tayo sa ating pagmamaneho o pagdadrive ng motor mga paps. At pagtapos nga ng ilang oras na pagmamotor mga paps ay heto, nakarating na tayo sa Dinadiawan Dipaculao, Aurora. Dahil nga sa dami ng turista na nagpunta ngayong araw ay nahirapan kaming maghanap ng mga available na resort mga paps. Dahil halos lahat ng resort na nadaanan namin mga paps ay fully booked na. Walk-in kasi ang pagpunta namin dito mga paps. Kaya mas maganda bago mag Holy Week ay magpabook ka na. Mabuti na lang at may nahanap pa kaming available na resort at magre-rent na lang kami ng tent dahil mag-overnight kami dito.
Kayo po yung aanuhan? Yung po pwes, mag-ano ng pwesto? Ten. Ay, dito po.
Pagpasok ko namin sa resort ay heto, nagtayo na kami agad ng tent mga paps. Masasabi kong sulit yung biyahe namin dito mga paps dahil sa ganda ng view at ganda ng ambience sa lugar na ito. Siguradong matatanggal yung stress at pagod mo pag pumunta ka sa lugar na ganito. Kaya ano pang inaantay nyo mga paps, ayain ang pamilya at buong barkada at sulitin na natin ang summer ngayong taon na ito. Music, maestro!
At kung nakarating ka sa dulo ng video na ito mga paps, maaari mo bang i-comment kung tagasan ka para malaman ko naman kung saan umabot ang video na ito. At kapag bago ka pa lang sa ating Facebook page, ay paki-follow naman para updated ka sa ating susunod na vlog. So we're gonna end this vlog mga paps. Keep safe and ride safe always. Yun ang pinaka-importante sa lahat.